Hello, good morning, good afternoon, good evening. This is Mary Ann. Welcome back to my channel. Today is April twenty-three, two thousand twenty-four. At kami po ay dito sa Bergamo Hotel, Lingayen, Pangasinan. Ang exact address po nito ay Torres Bugallon, Lingayen, Pangasinan. Dito po kami para mag-inquire sa nalalapit na kaarawan po ng aming bayaw. At kami po ay papasok na dito sa kanilang hotel, guys. Pagpasok mo pa lang dito, guys, ay nandyan po yung magaganda, nagkagandahan po nilang upuan sa may left po. Diyan po yan, guys. Pwede po kayo dyan magpa-picture, mag-relax muna habang hinihintay natin nag-i-inquire yung kasama natin. Ayan po, guys, oh. Ayan, nababaw po po muna kami kasi syempre isa lang po dapat kausapin para mag-inquire. Ayan, kung gusto niyo po mag-celebrate ng birthday, wedding, anniversary, pwedeng pwede po dyan, guys. Inquire lang po kayo. At ilalagay ko po dyan yung video din. Nakalagay po sa dulo yung mga package, yung pwede nyong i-avail dyan na pagkain, guys. Yan po. Nagkaganda ang kanilang flower. Yan po. It's me. Habang hinihintay natin yung kasama po namin na nag-inquire po. Yan. Dito po sa Bergamo, guys. Ang ganda, oh. Lilibot ko kayo ngayon. Ngayong araw na ito. Kasi nandito na po ako. Ganun eh. <laughs> Sa loob, mga ka-video, okay. <laughs> Dito po yung area kung saan ginaganap ang birthday, wedding.
Good afternoon, ma'am.
<laughs>
Ah, pakita mo.
Ay, good afternoon.
Ang mahirap niya, meron.
Dito po guys ay good for one hundred twenty to one hundred fifty person ang pwedeng kumain po dito. Ito po yung sa ground floor, guys. Uh, yung time na kinukuha namin na oras ay eleven to two ay hindi po pwede dahil may nauna po sa amin, kaya aakyat po kami sa conference room. Tara guys, samahan niyo po kami sa conference room, guys. Ayan, pagpasok niyo pa lang dito ay mag-, may makikita po kayong malaking salamin. And then, nagagandahan po kanilang printing. And then dito, dito po yung conference room. Ito po ay kada upo, lamisa ay may siyam na upuan. Ang pwede dito ay ninety person. Kung sobra-sobra po yung bisita mo na ninety person, pwede pong maglagay ng extra table and chair. Doon po sa may likod po, guys. Doon sa may harap ay stage. At doon po po yung mag-birthday. And then doon sa likod ay doon po yung food.
Maganda po siya guys, maaliwalas, wala po siyang nakaharang na poste. Diretso lang, okay lang po yan guys. Ayan po yung mga sample ng mga pagkain. Pero walang pagkain po yan sa lagayan kasi mga pangalan lang ng pagkain nandiyan nakadikit sa ano, lalagayan po. Ayan po, kitang-kita nyo man guys kung gusto nyo mag-celebrate ng birthday dyan. Inquire lang po kayo dyan po sa Bergamo Hotel. Maganda po guys ang ambience, saka yung mga gamit nila aesthetic. Magaganda guys, yayamanin talaga. Bagong bago po lang po ito. Uh, may dito po nag-celebrate po yung ano eh, anak ng klase ng anak ko. Kaya na, eh, nagustuhan ko po, kaya sinabi ko sa bayaw ko doon po sa Bergamo Hotel. Maganda at bagong-bago sa mata ng mga ano, dadalo ng birthday. At tayo po ay papasok po sa kanilang room. Sa tayo po ay mag-room tour. Ito po ay good for two person. Pwede po dyan mag-boyfriend, pwede mag-asawa, o mag, ano lang, kaibigan. An- ipapakita ko po sa inyo ang kanilang bathroom. Maganda po yung bathroom nila, malinis, may isang shower, at yung room po nila malinis po guys. Malinis, maliwalas. Pero bago tayo pupunta doon sa may three bed and good for six person ay dadaan muna tayo dyan sa may swimming area po. Yung mayroon po silang ano, swimming pool na pwedeng maligo doon overnight. Pag overnight po kayo, mayroon pong area na pwede kayong maligo kung kayo ay naiinitan. Pwede po kayong mag-swimming pool muna, maligo. Diyan po, diyan po tayo lalabas. Ayan po yung swimming area po nila. Pwede kayong ano dyan, magmerienda kasi may mga upuan na dyan sa gilid. Yan po. Hindi naman po ganong malalim po yung swimming pool nila.
Andito po kami sa kanilang swimming area. Ang ganda po guys, ang ganda. Doon sa may side po ay may upuan. Pwede po kayo mag-order ng pagkain dyan. Yan po guys. At mayroon din pa mga room dyan na pwedeng rentahan para matulog for twenty-four hours. At ket ka doon sa may left side, may hagdanan po, may mga room doon guys. Kasi po yan guys ay hanggang sixth floor po yung ano, floor na ah, yung building na yan guys.
Nandito na rin tayo mga kavideoke, kaya hanggang sa sixth floor na rin. Tingnan natin kung ano meron dyan sa sixth floor nila. Kung ano yung mayroon. Sabi nila ay may gym. Kaya meron palang gym dyan guys. Yan po ay free. Pwede pong mag-exercise. Yan po yung mga pang-exercise po nila. Para hindi po kayo naboboring. Diyan sa labas, makita nyo yung mga bundok ng Labrador, Alaminos. At pwede rin po mag-celebrate ng birthday dyan, guys. Tayo may table at chair. Maganda po dyan, guys, pag gabi. Ayan, guys, oh, kitang-kita po ang buong Lingayen pag nasa taas ka. Kitang-kita rin po yung ano, simbahan ng Lingayen, saka simbahan ng Binmaley. Kitang-kita rin po. Ayan, ayan po yung ano, lamisa at saka upuan. Pwede pa mag-celebrate ng birthday. Maganda-ganda po dito sa taas paggabi siguro guys. Kasi pag itong ganitong oras na to, sobrang init, hindi mo ma-enjoy yung party. Pag sabi, enjoy na enjoy. Mayroon kayang video okay dyan sa taas. Ayan po yung church ng Lingayen guys, oh. Church ng Binmaley, sa banda roon. Ayan po guys. Wow! Katapos namin dyan ay Bumaba kami sa ground floor and then nagipag-usap na kami.
えええええええええええええええええ。
Okay guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Thank you for watching. God bless you po. Uwi na po kami. At salamat po. Babalik na lang po kami dyan sa Bergamo Hotel pag kami ay tinawagan para sa food testing, guys. Bablog ko din po, guys. Maraming salamat po. Papakita ko po sa inyo yung labas. Labas, harap. Hanggang sixth floor po yan, guys. Yan sa may, ayan, yan po guys. Mataas po siya. Bye-bye po. Bye-bye po. Alis na po kami. Pauwi na po kami. Sobrang init po sa labas. Bye-bye po. Thank you for watching. Please share and follow. Bye-bye.